Alam mo ba na may purpose ka? Pero yung purpose na yun baka hindi mo pa natatagpuan. Pero sigurado ako, kay God malalaman mo kung ano ang purpose ng buhay mo. At ito ang episode number three. Sa tanong na, bakit kailangan natin ng Diyos? So bakit nga ba? Dahil siya ang nagbibigay ng tunay na purpose sa buhay natin. Alam mo ba yung magising ka na hindi mo alam kung bakit ka gumigising is the worst gising ever? Kaya dapat malinaw na alam mo kung bakit ka gumigising araw-araw. At dito sa video na to, nawa ma-realize natin, bakit nga ba tayo gumigising araw-araw? Tandaan natin na ang buhay natin ay puno-puno ng tanong. Baka marami pa rin sa atin na nag-wonder, bakit Lord? Ano ang purpose mo, Lord, sa buhay ko? Yung buhay na walang Diyos, eh ang dami-daming tanong na hindi nasasagot. Pero ang buhay na may Diyos ay merong dahilan at merong direksyon. Pansin mo, ang daming roles natin sa buhay. Anak, kapatid, kaibigan, pwedeng yung iba sa inyo, nanay, tatay, worker, leader. Pero alam mo ba, kahit kumpleto ka sa roles, pwedeng empty ka pa rin, wala pa ding laman, or parang may kulang pa din sa buhay mo. Kasi purpose is not something that you invent. Hindi ito na-invento. Galing ito sa lumikha sa'yo. Kay God lang natin makukuha o sa Diyos lang natin makukuha ang sagot kung ano ang purpose ng buhay natin. Sa Kanya lang natin malalaman bakit ba niya tayo nilikha. At yung mga sandamakmak nating tanong sa seasons ng buhay natin ay siguradong sa Diyos natin yan matatagpuan. Kaya ask mo si Lord, Lord, reveal mo yung purpose mo sa akin. I-share mo ito doon sa kaibigan mo na hindi alam kung bakit siya nabubuhay at gumigising araw-araw. God bless.